Tingnan nyo guys ang pusit natin. Half cook lang yan. Hi guys! Welcome to my vlog! To this video ay magtula tayo ng pusit. Dahil medyo mura ang pusit ngayon sa market, bumili ako $25. Okay na siya guys, di ba? Ngayon, tulahin natin siya. Maghiwa tayo ng kamatis. Medyo lakihan natin guys. Lagyan natin siya ng luya. Lagyan natin siya ng sibuyas. Ito yung gusto kong sibuyas guys. Yung mga maliliit kasi iba ang amoy niya. Hiwaan din natin ng leek. So ito na guys, umpisahan na natin sa pagluto. Maglagay tayo ng tubig. Ilagay na natin to ang ating ginger at saka yung ating sibuyas. At pakuluan natin. I-check na natin guys. Ayan, kumulo na siya. Ilagay natin ang ating kamatis. Sangkaterbang kamatis. Gusto ko kasi ang kamatis. Takpan muna natin. I-check natin guys. Ayan. Medyo okay ng kamatis natin. Medyo malambot na siya konti. Half cook ang pagkaluto niyan. Maglagay tayo ng fish sauce. 1 tablespoon. Maglagay ako ng ginisa mix. Tikman ko kung ayos na ang kanyang lasa. Okay na. Ilagay na natin to. At ito na guys, ang ating pusit. Ayan. Pakuluan natin. I-check natin guys. Ayan. Ayos na. O, di ba? Tingnan nyo guys ang pusit natin. Half cook lang yan. Ayan. Okay na ang ating tinulang pusit. Napaka-easy. Ang ating tinulang pusit.